Magandang araw, mga kababayan. Welcome sa ating weather update ngayong Tuesday, April fifteen, twenty twenty-five. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya, mag-subscribe sa ating channel, at itap ang notification bell para lagi kang updated sa mga ulat panahon. Ang weather update na ito ay mula sa opisyal na ulat ng PAGASA at iba pang trusted sources. Wala po kaming direktang koneksyon sa PAGASA o sa alinmang ahensya ng gobyerno. Layunin naming ihatid ang impormasyon sa paraang malinaw, direkta at kapaki-pakinabang para sa kaligtasan at kahandaan ng bawat isa. Kaya't huwag bibitaw, tutok lang hanggang dulo. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, sa ngayon, wala pa rin tayong minomonitor na anumang bagyo o low-pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Pero dalawang weather system ang nakaapekto sa bansa. Una, ang frontal system sa extreme northern Luzon at ang easterlies, ang mainit at malinsangang hanging galing sa karagatang Pasipiko na siyang dahilan ng mainit na panahon sa maraming bahagi ng bansa. Ngayong araw, maulap ang kalangitan na may mga pag-ulan sa Batanes, Cagayan at Apayao dulot ng frontal system. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, generally fair weather ang inaasahan, pero asahan ang init tuwing tanghali hanggang hapon at may posibilidad pa ng scattered rains and thunderstorms lalo na sa hapon at gabi. Ang temperatura sa Luzon? Sa Metro Manila, inaasahan ang mainit na panahon na may temperaturang mula twenty-seven hanggang thirty-five degrees Celsius. Sa Laoag ay bahagyang maiinit na nasa pagitan ng twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay posibleng umabot ang init mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius, habang sa Baguio ay malamig at kaaya-aya ang klima na nasa pagitan ng eighteen hanggang twenty-five degrees Celsius. Sa Tagaytay naman ay inaasahan ang malamig hanggang katamtamang init na mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius at sa Legazpi ay asahan ang bahagyang maalinsangang panahon na may temperaturang mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Visayas, Mindanao, Palawan forecast? May mga pag-ulan sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi dulot ng easterlies. Samantala, sa Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, maaliwalas ang panahon pero may chance pa rin ng scattered rains and thunderstorms lalo na sa hapon at gabi. Ang temperatura sa Visayas at Mindanao?
Sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, inaasahan ang mainit na panahon na may temperaturang mula twenty-six hanggang thirty-four degrees Celsius. Sa Iloilo ay bahagyang maalinsangan na nasa pagitan ng twenty-three hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Cebu ay posibleng umabot ang init mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman ay makakaranas ng katamtamang init na mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Zamboanga at Davao ay inaasahan ang medyo maalinsangang panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa ating heat index alert, sa Metro Manila, maaaring umabot sa forty degrees Celsius ang heat index ngayong araw. Pinakamataas naman ang inaasahang forty-three degrees Celsius sa mga sumusunod na lugar: Sangley Point, Cavite City, Puerto Princesa, Palawan, Virac, Catanduanes, Dumangas, Iloilo, La Granja, La Carlota, Negros Occidental. Danger level na po ito, kaya paalala sa lahat, mag-ingat sa matinding init, stay indoors kung kinakailangan, iwasan ang direktang sikat ng araw at uminom ng maraming tubig. At sa kalagayan ng ating karagatan? Sa ngayon, wala pong nakataas na gale warning sa alinmang bahagi ng karagatan sa Pilipinas. Safe pa rin para sa ating mga mangingisda, pero manatiling alerto sa mga pagbabago ng panahon. At yan ang latest weather update para sa araw na ito. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. I-click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating weather updates. Ingat po tayo, stay hydrated, at hanggang sa muli.